Ang biktima po natin dito ay si Carlo Ahmed Puti, no? Or alias Carla.
Carla.
Isa po siyang uh, member ng ating L G B T group. Siya po ay natagpuan sa isang bukas na nicho. Magandang hapon po, Ma'am Roxanne. Una po sa lahat, ang aming pong taus-pusong pakikiramay dito po sa nangyari kay Carla.
Mara- Maraming salamat po, sir.
Ilang taon po ba si Carla?
twenty-two years old po.
Ma'am, maaari niyo po bang ikwento sa amin paano niyo po nabalitaan at kung ano nang impormasyon ang meron kayo patungkol dito sa pagkamatay ni Carla?
Ah, nasa Kuwait po ako, sir. Nung gabi na yon, ah, umalis po siya. Nagpaalam sa at tita niya na mag-GCash lang po. Bali, umabot na siya ng umaga, tinawagan ng tito niya, hindi siya nasagot. Dun- Pero wala pa po akong alam noon dahil nasa abroad ako, hindi pa nila ako in-inform kasi talagang umaalis naman po talaga siya, nauwi din pagkatapos. Tapos umabot na po ng hapon, tanghali, tanghali, and then hapon, wala, hindi na siya nasagot ng telepono. Tapos nabalitaan na lang na may natagpuan pong isang bangkay. May nakakita po dito sa kapitbahay namin. Pinakita po sa ate ko at na-confirm po na yun po yung anak ko na nawawala.
Ito nga po ma'am, no, pinapakita ngayon dito sa screen uh, na nire-retrieve po yung katawan ni, ni Carla. Pero madam, yung cemetery po ba na ito, gaano to kalayo doon sa bahay po ninyo?
Medyo malayo-layo po konti, sir.
Nabalitaan niyo po ba, madam, kung sino yung mga kasama po niya?
Wala po akong ah, alam, sir, kung sino po yung kasama niya. Pero may tumawag po sa cellphone niya na ah, lalabas sila.
Okay, at least no, meron tayong lead. Kasi kung may invitation or may usapan na lalabas, well, we can presume na yan yung mga huling nakasama niya or baka naman may nakakita. Tutulungan po namin kayo ha, para malaman po natin kung sino yung may kagagawan at papanagutin po natin. From what I've seen dyan sa yung flinash natin kanina, Rio, hindi isang tao ang may kagagawan nito. Definitely.
Yes po, attorney.
Yung patayin mo ang isang tao, buhatin, dalhin sa isang bukas na nicho, parang talagang pinagplanuhan nila itong nangyari dito kay, kay Carla kasi alam na nila eh kung saan nila itatago.
Carla. Mm.
Police Major Teofisto Ferrer Junior, magandang hapon po sa inyo, sir. Kamusta po yung investigasyon natin dito sa pagkamatay ni Carla Ahmed Puti?
Um, actually po, uh, meron na tayong lead tungkol dyan, sino yung mga suspect natin. And then, uh, yun nga lang po ay nahihirapan po kaming kumontak doon po sa immediate family ng biktima po. At saka yung binigay na mga contact number sa amin, uh, lately, hindi na po namin makontak. So, uh, we are exerting effort po para makontak po. At uh, napapasalamat po kami ngayon na nandito din po pala yung uh, mother niya na may uh, direct contact din po sa inyo. So uh, we are hoping na uh, as soon as possible, uh, mabigyan rin ng hustisya ang pagkamatay ni Carla po.
Kanina narinig ko, mga suspect. Tama po ba, Major, na hindi lang iisa ang nakikita po natin na may kagagawan nitong pagpatay kay Carla?
Five persons po yung ating uh, persons of interest at sa kasalukuyan po ay uh, amin pong uh, biniberipika yung kanilang uh, pagkakilanlan. Actually, yung isa po, yung leader, identified na po namin yan at uh, kasalukuyan po namin uh, minamanmanan kung nasaan na sila ngayon kasi uh, galing doon sa informant natin sa kasalukuyan po ay wala na po sila dyan sa kanilang uh, residensya po. At uh, we are hoping na ma-contact po natin yung itong, itong immediate family niya para ma-find po natin kahit na at large po yung uh, mga suspect po.
Limang katao. Ito po ba lahat nitong limang to ay puro mga kalalakihan?
Opo, opo, kalalakihan po.
Okay.
Uh, grupo po ito ng mga nawawala sa landas. Ibig sabihin may grupo po sila na yan ang mga gawain nila. Minsan trip-trip lang po, ganyan. At saka kung sino yung uh, vulnerable, uh, yun po ang kanilang binibiktima.
Ibig po bang sabihin, this is not the first time that they have done this? Meron na silang mga ibang nabiktima noon.
Ayon po sa ating ano, witness po, uh, uh, meron silang may biktima pero hindi po ganito kalala na pinatay nila. Minsan po yung uh, yung umabot po sa atin eh, yung mga holdapan, street level crimes po, yun involved yung mga grupo na yun.
Okay, kasi uh, I was wondering, Major, ano kaya yung posibleng motibo uh, sa pagpatay dito kay kay Carla?
Mm.
Ito po bang mga limang uh, persons of interest natin, kakilala ba ng personal nitong si Carla? Or talaga napagdiskitahan lang siya?
Um, ang pagkasabi sa atin ng ating informant po is uh, magkakasama sila that night pero yung uh, cellphone ko kasi po ng uh, biktima, yun po ang target nila na kukunin. Parang kursunada ng grupo. Kaya nga tumiwalag yung ating witness kasi isa siya doon sa kasama that night na lumabas sila. Then narinig uh, niya na iba na yung pakay ng grupo kaya umalis na po siya sa grupo. Umuwi na po sa kanilang bahay.
Okay. So itong informant po natin, he was part of the group.
Opo, opo.
Kailan po kaya tayo makakapagsampa ng kaso, Major?
Kaya nga po, uh, hinahanap namin yung uh, contact numbers ng immediate relatives itong biktima. Kaso nga lang po, uh, lately, nakablock na po kami, hindi namin makontak at hindi na po namin alam kung saan kami unang pupunta. Pero yung sa amin, may lead kami na Uh, tutulay sana doon sa pamilya. Pero as of now, hinahanap namin yung link na yon, yung tao na yon. At salamat kami na nandito yung mother ng victim at uh, makapag-usap kami ng uh, kung paano namin sila makontak at makapagbigay po ng kung sino yung magpipirma po ng affidavit po para ma-file po natin as soon as possible po.
Insofar as kung ano yung isasampa nating kaso, gusto kong malaman, Major, paano po ginawa yung pagpatay?
Initial assessment po ng ating uh, S O C O isa yung ano, hard object po, yung pinalo sa mukha niya, kaya nagkaroon siya ng mga injury sa mukha. Pinalo po siya ng hard object.
With him, kasi sabi niyo kanina, ang original na motive is kunin yung cellphone. So, yung cellphone nawala na.
Opo, hindi na po na-retrieve po sa crime scene po.
With all that information, ano na po yung nakikita nating i-file sa kanila, Major?
Um, maging ano po siya, robbery with homicide po.
Kasi yung motibo po primarily is yung nakawan. Etong si uh, Carla Puti, no?
Opo, opo.
And while they were doing yung pagnanakaw na yon, eh pinatay pa nila.
Opo.
Kaya po yung isasampa po natin is yung robbery with homicide.
Opo, opo, opo.
Mas malupit po yung kaparusahan po niyan. Ma'am Roxanne, after po nito, uh, kakausapin po uh, namin kayo together with Major Ferrer para maayos natin yung pagsampa ng kaso.
Yes, sir.
Yes po.
Opo, sir. Opo, sir.
Oo. Ma'am, baka may katanungan po kayo kay Major Ferrer.
Yan lang po sana, sir. Mahuli po yung gumawa sa, may, sa anak ko at mabigyan po ng hustisya. Dahil hanggang ngayon, hindi po ako makapagbukas-bukas ng Facebook ko dahil ayaw ko pong makita. Hindi, sobra pong sakit sa nangyari sa kanya.
Kami po ay lalaban para makuha po natin ang hustisya para din po sa kay Ma'am Carla Ahmed Puti.
Actually po, sa latest information natin is wala na po sila dito sa area, yung lima na yan. At alam na po nila na identified na po siya, sila namin. Kaya we are hoping na may file as soon as possible para malabas po ng warrant.
Sige po, Major, no, sana kung hindi naabot ngayong hapon, bukas mismo, i-file na po natin kaagad-agad para hindi pa makalayo, mahanap natin yung mga yan.
Opo, opo.
Ma'am Roxanne, muli po no, ang aming pong taus-pusong pakikiramay sa pagkamatay po ng inyong panganay, si Carla. Sa ngayon po, meron naman na po tayong lead at identified yung limang katao na may kagagawan dito sa pagpatay po ng inyong anak na si Carla. In fact, uh, alam na rin nila yan, Rio, for sure.
Yes po. At
Uh, good thing na yung isang kasamahan nila, eh, kumanta.
hmm, kinanta sila. Mhm.
At nung nabalitaan nila yan, alam na nila na sila mismo ang papangalanan. And the mere fact na umalis na sila, eh may ibig sabihin may tinatakbuhan ng mga yan.
Ma'am ah, Roxanne, magstay lang po kayo sa linya at ibibigay po namin yung personal number po ah, ni Major Ferrer para po makapag-communicate kayo and aabisuhan din po namin ang kapulisan po ng ah, Cotabato City kung kailan po kayo pupunta doon para po mai-prepare na itong kasong isasampa natin dito sa mga suspect.
Maraming maraming salamat po, ma'am.
Mm.
Sa Raffy Tulfo. Sana po mabigyan ng hustisya yung anak ko.
Mm, po.
Yes po, madam. At ito, babantayan po namin.
Para itong mga limang katao na to, eh kahit masampahan ng kaso ang mga yan, eh dapat mapanagot sila kaagad-agad.
Yes po, attorney. At karumal-dumal po ang ginawa nila dito sa ating biktima na wala namang <laughs> ginagawang masama, eh, napaka bigat ng ginawang pagpatay dito kay Carla.
Ang ganda ng pagkakaplano nila eh.
Yes po, attorney.
Itinago pa mismo sa sementeryo.
Mm-hmm.
Eh, siguro they were hoping na walang bibisita sa sementeryo nitong mga araw na ito, maitatago nila yung yung krimen, siguro just to buy time na sila ay makaalis, matakbuhan nila itong kanilang mga ginawa.
Walang makakaalam. Mm-mm. Mm-hmm.
Kaya uh, with more reason po, Ma'am Roxanne, na ipapafile po natin kagad yung kaso and they should be held liable for their crime.
Ayan.
Maraming salamat, attorney.
Opo. Muli po, Ma'am Roxanne, taus-pusong pakikiramay po mula po sa Wanted sa Radyo at kay Senator Raffy Tulfo.